Hello mga boss idol. May panibago na naman tayong obra. Tamang-tama Mother's Day na pala ngayon mga idol. Kaya ihahandog natin ang ating painting sa mga dakilang ina. Dito sa painting, ipinapakita ng Inang Kuwago kung gaano kadakila ang pagmamahal niya sa kanyang mga anak. Kung gaano ang kanyang sakripisyo para sila ay maalagaan. Kahalintulad din ito sa tao. Ipinapadama ng isang ina ang kanyang dalisay na klase ng pagmamahal para sa kanyang mga anak. Ang pagmamahal ng isang ina ay wala itong kasing matiisin, kasing bukas palad at kasing pag-aaruga. Subukin man ito ng katakot-takot na unos at pasakit. Maging ng napakahaba at napakabagal na panahon, hinding-hindi ito magwawakas. Kaya sa mga anak, lagi nating tatandaan, mahirap mawala ng magulang o ng isang nanay. Kaya ipadama na natin sa kanila ang respeto at pagmamahal habang sila ay nabubuhay pa.